What's up, gar? May ginagawa na naman tayo ngayon na Honda Click version 3, mga boss. Bale step by step, ganito yung gagawin natin, mga boss. Stay tuned lang. So, may problema nga pala ito, mga boss. Umuusok yung sa may coolant niya, mga boss, sa may reserve. Tapos yung sa may radiator niya, bumubulbok yung coolant. So, step by step, hanapin natin yung problema ng motor. Bale, second hand nga lang pala to, mga boss, nabili ng customer. So, ganito lang yung gagawin natin. I-troubleshoot natin ng maayos to, mga boss. Stay tuned lang. Panoorin nyo lang kung paano natin ginawa ito, mga boss. Huwag niyo sanang kalimutan suportahan ang ating channel. Pa-like and subscribe na rin sa ating munting video, mga boss. Thank you. So, binaklas ko na nga pala rito, mga boss, yung sa may water pump. So, tinanggal ko na siya para ma-check natin yung water pump kung okay pa. Pag ganun kasi sa kadalasan sa Honda Click, pag yung overheat tapos nabubulok yung tubig, possible na cylinder gasket yon sa cylinder head. Pero dito kasi ang nangyari sa kanya, yung sa may water pump ang nagka-problema niya, mga boss. So, ayan na yan, nung binaklas natin yung water pump lang yung tinanggal natin dito, mga boss. So, i-check natin yung water pump nito, mga boss.
Ito na nga pala mga boss, nakita ko din sa may water pump, sira yung sa may dinadaanan ng cam. Kaya nagkakaproblema yung water pump nito. Hindi siya umaabot yung coolant dun sa may cylinder block. So hindi siya umaabot, kaya ang nangyayari, lumalabas yung pressure dun lang sa may mismong ano, sa radiator niya mga boss. Bali, ang ginawa ko sa customer, pinabili ko siya ng bagong ano, water pump kasi dito lang talaga nagkakaproblema yung sa overheat. So nadidetect na rin ng sensor na walang coolant na dumadaan sa cylinder wall. So ito nga pala ang water pump na to nagkakahalaga ng 1,400 pesos. Yung presyo ng water pump mga boss. Bali pag ganyan mga boss, huwag niyo nang i-repair yung water pump. So magkakaproblema sa engine kapag hindi nyo pinalitan ng bago. So bago na yung pinabili natin sa customer. So step by step, ganit ikakabit na lang natin itong water pump, tapos ititesting na natin. Tapos observe na lang natin kung magiging okay na hindi na lalabas yung overheat sa panel. Tapos iti-test drive na rin natin at magbibili tayo ng coolant. Ganun lang ang gagawin natin to mga boss. So stay tuned lang.
Lalo pag mga cellphone.
Oh, 71. 71.
71.
3. Ito natin. Ano? Leak. One leak. Ayos. Leak.